Mamimigay tayo ng tig isang libo! Okay, let's go!
Yan si Boy Tapang, talagang napakabait yan. Kita nyo naman na nagsishare ng blessings na natatanggap niya. Yung mga taong nagbabasa kanya na hindi naman inaapakan ni Boy Tapang o hindi naman inaano ni Boy Tapang, binaba si Boy Tapang lalo na nagpalipad siya ng perang saranggola. Kung ano-ano mga comment na kino-comment doon. Mayayabang na. Sana pinamigay na lang naman ang kailangan. Si Boy Tapang tumutulong yan noon pa man. Tingnan yung mga lumang video niya. Marami siyang video na tumutulong siya sa kapwa. Hirap talaga tayo mga tao eh. Pag may taong umaangat, naiinggitan natin. Ano-ano na sinasabi natin. Bago po tayo na magsalita, tingnan muna natin mga sarili natin kung mabuti rin bang nagagawa natin sa kapwa natin. Kung nakakatulong ba ba tayo sa kapwa natin. Si Boy Tapang nakakatulong yan. Tinitira niya, hindi naman kayo inaano ni Boy Tapang, hindi naman kayo tinatapakan ni Boy Tapang sa mga ginagawa niya. Hindi naman kayo iniistorbo ni Boy Tapang sa mga vlog niya. Nasa inyo na yan kung manood kayo o hindi. Ganun lang yun. Ayan, ginagawa niya, nagbibigay ng pera, nagsishare ng blessings niya. Kaya niyo bang gawin yan sa kapwa niyo? Nagagawa niyo na ba yung ginagawa ni Boy Tapang na nagsishare ng blessings? Kaya mahirap talaga yung magkukomento tayo na hindi naman maganda pero yung sarili natin, hindi natin makikita kung ano bang ginagawa sa sarili natin. Nakakatulong din ba tayo sa kapwa? Manood na lang kayo ng video kung gusto nyong manood. Pag ayaw nyo, skip nyo na. Ganun lang yun. Huwag na tayo pong mag-comment ng mga negatibo sa nagbablog dahil hindi naman tayo inaano ng mga yan. Lalo lalo si Boy Tapang, napakabait na bata to.